Hi mga kasyang! For today's video po ay agpakon kita sa Sitio Balugo sa Barangay San Miguel, digi sa Roxas, Palawan. Sa muro, sa San Miguel akaistar akong manang at agselebra anang first birthday akong inablus. <laughs> Ako baya, mga tangay, baragay nda kabay ag-voice over ang Cuyonon? Aber, mag-comment kaw lalagat. Sa video nga dya, mga kasyang, ay ipapasulung ko kanindo, ay papasulung! <laughs> Ay makikita nindo andang tarabangan sa tuwing may selebrasyon. Awat, ako baya sa muro, hindi legit na Cuyonon. Pero trying hard para sa ating mga follower. Akikita nindo ra sa video, mga kasyang, na bago pa ang mismong selebrasyon, ay agkatay sanda run ang baboy para maimpisaun ang pagluto. So, digi dan sa kwan, Balugo, shout out sa family ang Miraflores, Badilla, Gabua at sa mga ara ko nabanggit, patigayon dun lang po. Digi ngani sa Barangay San Miguel ang venue ang selebrasyon, animan mas maraku ang sa side nanda compare sa side namun, kung saan ay hindi nindo makita digi among side kasi ang time nga dya ay may mga obra pa.
Anda to, side A, side B. <laughs> So dan, bago matapos ang video, siyempre hindi ako magpayag na hindi ako makita digi. Dagi akong vlog.
Makon ko ngani ki Uncle, "Uncle, i-video kita ha."
Ako kakalinturan.
Okay lang.
Ang kapakadlaw talaga ni Uncle. Ang mga babae ngani ay natapos dun magsugnad. Animan, siyempre, chirismisan dun. Way, akong manang dutuo. Dan pala ang insusugnad, imbubutang sa kwan, plastic labo, tapos imbubutang sa ice box, hindi mapanis. <laughs> Ta, mga tangay, marapit dun da matapos. Awat, grabe akong baraliwal akong dila. Ayan nga, ayan na ang mismong kainan. Happy birthday, Cleo! Siyempre, mga kasyang, ang highlights ay ang karaunan sa mismong birthday ni Cleo. Shoutout po sa mga nakatabid sa video. Kaya lang dadi ag-upgrade dun ang karaunan sa baryo. Akaplato ron. Kano daya ay akaupas pa. So, dato lang, mga kasyang, for today's video. Bye-bye!